Kabilang dito ang kahalagahan ng salah. Marahil marami sa atin nagpapabaya sa salah. Walang pakialam sa salah, wal-iyadu billah. Alam ba natin na ang lahat ng ibada ay inutos ni Allah subhanahu wa ta'ala dito sa dunya, liban na lang sa isang ibada? Ang lahat ng pag-uutos sa Islam, inutos dito sa dunya. Subalit may isang ibada na inutos ni Allah subhanahu wa ta'ala dun sa kalangitan. At ito yun, oras ng Isra wal Mi'raj, ipinag-utos ni Allah subhanahu wa ta'ala mismo direkta, hindi dumaan kay Jibril. Si Allah subhanahu wa ta'ala ang direkta nag-utos kay Propeta Muhammad, utusan mo ang iyong umma na magsagawa ng limampung sala sa loob ng isang araw. Tinanggap ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Matapos ito, bumaba siya kasama si Jibril na nakasalubong nilang muli si Musa alayhi salam. Ang sabi ni Musa alayhi salam, Ya Muhammad, nasubukan ko na ang Banu Israel, hindi nila kakayanin ang limampung pagdarasal. Manalangin ka, humiling ka sa iyong Panginoon, bumalik ka, nabawasan ang panalangin na limampu, sapagkat hindi yan kakayanin ng iyong umma. Lumingon si Propeta Muhammad kay Jibril at sabi ni Jibril, kung gugustuhin mo, maaari tayong bumalik. Bumalik sila kay Allah subhanahu wa ta'ala at hiniling ni Propeta Muhammad at tinugunan naman ni Allah subhanahu wa ta'ala hanggang nabawasan ng sampu, naging apat na po na lamang. Pagbalik muli nila kay Musa alayhi salam, sabi ni Musa alayhi salam, Ya Muhammad, pabawasan mo pa uli sa Panginoon mo, hindi nila kakayanin. Bumalik muli sila kay Allah subhanahu wa ta'ala, bumalik sila kay Musa alayhi salam, nagpabalik-balik si Propeta Muhammad at si Jibril. Hanggang sa ang pag-uutos ng sala ay nabawasan, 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 hanggang maging lima na lamang. At nung dumating sila muli kay Musa alayhi salam, ang sabi ni Musa, Ya Muhammad, pabawasan mo kung maaari sa iyong Panginoon, sapagkat hindi nila kakayanin, nasubukan ko na ang Banu Israel. Subalit ang sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nahihiya na ako sa aking Panginoon sa mga pag-uutos niya sa atin. Subalit ang limang pagdarasal na ito, ang nabanggit, ay magkakaroon pa rin ng limampung katumbas ng gantimpala. Subhanallah. Ang limampung pagdarasal nung una, nabawasan naging lima, at ang gantimpala ay limampu pa rin. Subalit ang mga Muslim, naging totoo si Musa alayhi salam. Marami sa mga tao hindi kinakayang mahiya sa kanilang Panginoon pagdating sa pag-uutos ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wal-iyadu billah. Ito ang kahigitan ng sala, mga kapatid sa Islam. At pagkatapos nito, iba pang mga usapin. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam may ilang opinyon na pinagtatalunan ng ilang mga tao. Kung sa oras ba na ito ng Isra wal Mi'raj ay nakita ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam si Allah Ang pinakatama sa nababanggit ng ating mga ulama, hindi niya nakita si Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil sa hadith ni Aisha radiyallahu anha, tinanong ni Aisha si Propeta Muhammad, Ya Rasulallah, sa gabi ng Isra wal Mi'raj, nakita mo ba ang iyong Panginoon? Ang sabi ni Propeta Muhammad, paano ko siya makikita kung ang harang ay napakalakas na liwanag? Subalit, ang mga alipin ni Allah subhanahu wa ta'ala na magpapatuloy at magpapakatatag sa pagsunod sa Kanya ay makikita siya sa kabilang buhay. At kabilang ito sa ating paniniwala.